Flashback.
Good morning mga kamukbang. Ayan, panibagong vlog natin. Sa araw na ito ay magbabalat ulit tayo ng buko mga kamukbang. Dahil 2 linggo na tayong hindi nagbuko, kaya magbabalat tayo ng buko mga kamukbang. So andito tayo mga kamukbang sa market. Ayan. Ayan mga kamukbang. So ayan yung mga tropa natin dito. Ayan, kumakaway pa. At siyempre mga kamukbang, ayan yung buko. Ayan mga kamukbang si Idol. Ayan. Ayan mga kamukbang si Idol. Ayan, babalat tayo ng buko. Ay, malaog. Ay, may malaog ba, Idol? May malaog.
Oh, malawag.
Malaog. So, babalat tayo ng buko mga kamukbang dahil 2 linggo na tayo hindi nakapagbalat ng buko. So, andyan tayo sa market mga kamukbang. Ayan. Ayan yung si Idol. So, namimiss kasi natin yung buko mga kamukbang. So, anong gawin natin? Let's go. Shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, mga silent supporters. Shoutout sa inyo mga kamukbang. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat, sa inyong support. Ayan. Let's go. Balat tayo ng buko.
A few moments later.
Paano ako, Idol ha? Pakuha ako, Idol. Pakuha muna ako ha. Sa'yo malahog mo. Let's go.
This.
Ah, ito.
Yeah, dalawa.
Buko muna tayo, Idol. Mga buko tayo. Ayan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Kuya. Kainin ng buko.
Parang balat ng mani.
60 lang, ma'am. Ay, wala po kami pansalot. Malawag na lang. Po, mga ka-idol. Kaya, panoorin niyo po. Tibay ng ngipin ni Kuya. Tindi mo, boss.
Woo! Thank you. Thank you. Bye-bye. Oh, ayan, ayan yung mga idol, yung mga idol natin. <laughs> Oh, ayan, ayan. Ayan, thank you, thank you.